Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa lagnat sa bata. Kasama dito ay ang pagtalakay kung ano ang lagnat, tamang paraan sa pagkuha ng temperatura, mga sanhi ng lagnat sa bata, at ilan sa mga dapat gawin kapag may lagnat ang bata. Masasabi nating may lagnat ang isang tao kapag ang temperatura ng katawan niya ay lampas sa 38 degrees Celsius. Kadalasan, itinuturing ng mga magulang na sakit ang lagnat. Pero sa totoo lang, ito ay isang normal na reaksyon ng ating katawan sa mga kondisyong tulad ng infection. Para malaman kung talagang may lagnat ang bata, kailangan ninyong gumamit ng thermometer para masukat ng tama ang temperatura. Hindi rin inirerekomenda na hulaan ang temperatura gamit ang palad o pagsalat dahil mahirap tansyahin ang temperatura sa pamamagitan ng pagsalat. Kung gagamit naman ng thermometer, mas mainam na gumamit ng digital thermometer dahil mas ligtas itong gamitin kaysa sa glass thermometer. Ang glass thermometer ay pwedeng mabasag at maaaring makasugat. May laman rin itong mercury na pwedeng makalason sa gagamit o sa bata. Tungkol naman sa kung saan dapat kuhanan ng temperatura ang bata, maaaring maglagay ng thermometer sa ilalim ng dila o kilikili. May mga nabibili ring thermometer na sa butas ng tenga o sa noo sinusukat ang temperatura. Maaari ring kuhanan ng rectal temperature ang mga batang nasa edad 0 hanggang 3 buwan o kung ang bata ay naka-admit sa ospital. Ang lagnat sa bata ay kadalasan dulot ng infection. Ito ay maaaring galing sa sipon o common colds, flu o trangkaso, gastroenteritis o UTI. Maaari ring magkalagnat ang bata dahil sa dengue o pneumonia. Ang isa sa mga madalas na sinisisi sa lagnat ng mga bata ay yung tinatawag na pagngingipin o teething. Pero base sa mga pag-aaral, posibleng walang kinalaman ang paglabas ng ngipin sa pagkakaroon ng lagnat ng mga baby at toddlers. Mapapansin rin na may mga batang nilalagnat pagkatapos mabakunahan. Ito ay kadalasang natural na reaksyon ng katawan ng mga bata sa bakunang ibinigay sa kanila. Hindi lahat ng batang may lagnat ay kailangan dalhin sa klinik o sa ospital. Kapag ang bata ay may malay at nakakausap, hindi hirap sa paghinga, walang ibang sintomas tulad ng pagdurugo o pagkakaroon ng mga rashes o pasa, at hindi lalampas sa 36 degrees Celsius ang temperatura at mas matanda sa 36 months ang edad, ang bata ay maaaring i-manage o gamutin sa bahay.
So, kailan naman natin dadalhin ang bata sa clinic? Maaari natin silang dalhin kapag ang bata ay nagtatae ng 2 o higit pang mga araw, nagsusuka ng lampas sa 24 oras, may sign ng dehydration, may pananakit ng lalamunan o sa loob ng tenga, o kapag hirap o nasasaktan ang bata kapag iihi. Kapag nakaranas naman ang bata ng isa sa mga nakalista dito, dapat ay dalhin na ang bata sa ospital. Ang mga senyales na ito ay ang sumusunod. Una, walang malay. Pangalawa, hirap huminga. Pangatlo, nangangasul ang labi, dila o mga kuko. Pang-apat, sobrang masakit ang ulo. Panglima, sobrang masakit ang tiyan. Pang-anim, may mga pasa sa balat. Pangpito, hindi makainom ng tubig. Pangwalo, nagdudugo ang gilagid. Pangsyam, sumusuka o dumudubi ng dugo. At pangsampu, may convulsions o kumbulsyon. At ang isa sa pinakaimportanteng iwasan natin kapag may lagnat ang bata ay ang agarang pagbibigay ng antibiotic. Karamihan ng lagnat sa bata ay dulot ng viral infection at ito ay hindi nagagamot ng antibiotic. At syempre, ang maling paggamit ng antibiotic ay maaaring magdulot ng antimicrobial resistance o kung saan ang mga bakterya na maaaring magbigay ng sakit ay nagiging matibay o hindi na tinatablan ng antibiotic. So dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagtalakay sa lagnat sa mga bata. Sa susunod ay pag-uusapan naman natin kung anong pwede ninyong gawin para magamot at ma-manage ang inyong mga anak kapag sila ay may lagnat. Maraming salamat po.